Diwata Pares Overload, nakipag-inuman sa mga customer. Dati si Langga kasi may dalang gin, ngayon naman, ang isa niyang customer may dalang Red Horse. Ayun, nakapag-shot puno si Diwata. Panoorin nga natin ito.
Nakita ko nagdala ng gin, ngayon naman Red Horse. Pero yung gin, di ako nakatagay kasi nakita ko na lang sa vlog. Pero ngayon nakita ko talaga, nakatagay talaga ako. Tikman ko nga yung alak niyo kung masarap.
Titikman ko din namin kung ano, kung paano talaga sa saan.
Pait. Salamat, ha.
Salamat.
Ayan. Naki-shot dito si ano, si Diwata. Ayan. At yung order nila, madam. Ayan, oh, hello. Kamusta naman po kayo? Hello, sir. Ayan. Kanilang order, ayan, si Ken. <laughs> Bulalo, ang sarap, bulalo. Ayan. So, nagmistulang piyesta ngayon dito ang pwesto ni Diwata sa Pasay at balik na po kasi. So, yung huling update natin kahapon. Miss July po. Miss July, sir. Thank you po. Live ako, sir. Baka meron kayo babatiin. Yes po. <laughs> Thank you po. Ayan. So, sabi ko nga, no, ay, ito yung bubong niya. Tapos na. At, ayun nga, sementado na. At yung ating mga kumakain, may napalibre pala dito kanina. May palibre dito kanina. At
Channel.
Opo. Ayan. So, dito naman po tayo. Ito yung mga kumakain ngayon. Good afternoon. Thank you so much po sa pag-share and follow ng aking page. Ayan. At yung papayong, yung dambuhalang payong ni Diwata. So, may ano dito, may bago nga at yun nga yung may kailangan pa ni Diwata ng dalawa para maano man lang yung mga langaw-langaw po. Yun nga sabi niya kanina. Good afternoon po sa inyong lahat. Ayun. So, ang daming tao. Biglang
Tutuwa talaga ako kasi dati si Langga, hindi niya naabutan doon sa Pasay. Doon lang niya nakita sa may Branch, Quezon City. Eto naman, may customer, may dala na naman Red Horse. Nakakatuwa tingnan, no, yung nakikipag-inuman yung isang may-ari ng isang parisan, nakipag-join. Ito yung sinasabi niyo na masama ugali. Hindi naman ah. Kasi kung iba-iba yan, may dalang Red Horse, bakit iinom yan? Siyempre, siyempre siya ang may-ari ng parisan, di ba? Pero ginawa ni Diwata is talagang tumagay pa talaga. Yun na nga lang at hindi nga lang siya umupo doon. Siyempre, marami talagang itong ano na to, marami talaga siyang iniintindi. Yan. Kasi siyempre siya ang may-ari ng parisan. Kaya kailangan intindihin din natin. Ayan, mga langga. Ito ang pinakaano niyan. Mag-intindihan at magmahalan na lang tayo. So maraming salamat dyan sa panonood niya ng aking mga video. Maraming salamat sa inyo lahat at ingat tayo. Thank you.